Alright, alright. Ito yung maganda talaga rito kung saan saan tayo na, na saan saan tayo napapadpad. Napupunta tayo kung saan saan. Ayun, oh. Okay. Narito tayo sa Satorre Residence. Dito sa may Pasco Avenue. So, yun. Mayroon sa atin nag-book at uh, kamali ng pin inikot natin. So, wala, nag-charge naman siya ng ano, ng tawag, nag-additional charge siya. Pero hindi ko naman hinihingi yun. Kaya lang eh, nag-charge siya, nagbigay siya ng sobra-sobra doon sa inaasahan natin. Okay. So, yan, uh, Satorre Residence dito sa may Pasig, Pasco Avenue. Ayan. Kung naliligaw kayo dito, malamang mali daw yung pin address eh. Satorre Residence. D M C I daw yan eh. Uh, pero Satorre Residence. Ah, Paps. Shout out, shout out.
Shout out.
Shout out. <laughs> Kamusta, biyahe?
Okay lang,
Ah, marami na?
ano, pang pito.
Ah, marami sabi na. Malayo, malapit.
Anong ano ka?
Ah?
Anong
Okay, ano?
You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say.
Oh, nagbablog ako eh.
Wala bang pa-speaker dyan?
Naku, patay tayo dyan. Wala akong sticker ngayon.
Ah, wala.
Oo, next time, pagsama tayo uli. Oh, shout out ka na lang, Paps.
Shout out sa mga Caballeros dyan.
Caballeros. Oh, ay, Caballeros, ano yun ah? Sa Gulod ah.
Oo.
Sa Gulod. May kumpare ako. Si...
And finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even Ando sila, ano, sila Kanitang.
Ah. Oh, Sinitang, oh.
Kay Joseph.
Hmm. Yun. Si Paps, full time, Paps, full time.
Hindi, ano lang, part-time lang.
Ah, part time lang. Oh, pares tayo. Sideliner ako, kaya...
Hinihintay ako eh.
Ha?
Hinihintay ako pasahero eh.
Hmm.
Kasi naubusan ako ng
Si Paps Joel daw siya. At uh, wala na siyang uh, shower cap. Binigyan na natin ng shower cap. Eh, na-experience natin yun na wala tayong shower cap, nakakahiya. Wala, wala tayong mabigay. So, binigyan natin ng sobra naman si Paps sa uh, biyahe niya. Hindi naman niya maubos yun. Paps Joel daw. Ayun. Shout out sa'yo, Paps Joel. Sana magkita tayo uli. Okay? Kita kami dito sa ano, sa Pasco Avenue, dito sa Satorre Residence. Okay? So, yan. Uh, na-target na natin yung ating uh, uh, income ngayong araw. Lumabas tayo nga pala mga ka-sideline. Uh, five thirty. So ang target lang natin is five hundred. So andito, andito tayo ngayon sa Pasig. Dito sa Mesa Torre Residence. Ito yung huli natin na pinagdalahan ng ating mga pasahero. At uh, sa ine-expect natin, okay naman na sa oras na nasa ba? nine thirty-four. So maliit lang yan, maliit lang na bagay yan, pero uy, bumalik si ano? Bumalik. Bumalik si Paps. <laughs> Ah, may naiwan, no? <laughs> Oh, bumalik si Paps, oh. Ay, may naiwan daw, oh. <laughs> Ayun, so mabait siya, no? Si side, nagka-sideline lang din siya. Uh, sideline. So, yun nga, itong uh, pagmumubit is maganda naman, ano, maganda namang gawing sideline. So, pag full time ka, uh, maganda rin naman pag pinull time mo, syempre marami talagang ano, delikado, mainit. So, eh, lahat naman ng bagay talaga ano, uh, delikado. Kahit saan naman, kahit saan ka magpunta, kahit ang trabaho, mahirap. Ang importante rito is nag-i-enjoy ka. Okay? Nakakapag uh, serbisyo ka na sa mga tao. Pangalawa, kumikita ka. Pangatlo, yung na nga, nag-i-enjoy ka. Siyempre, may kita ka pa. Okay, so again, uh, maraming salamat sa mga ka-sideline natin dyan na uh, kahit papano uh, nanonood ng aking video. Maraming salamat sa inyo.